Ang Cardona Water Hyacinth Primary Processing ay nagsimula noong twenty twelve. Taon-taon, problema rito ang water lily, lalo na't dumadating yung hanging amihan o yung northeast monsoon. So dito naiipon lahat ang water lily. Nagiging problema ngayon ng mga mangingisda at saka mga commuters namin, lalo na sa island barangays. So nag-isip ang mayor kung paano ito pakikinabangan. Doon nagsimula sa tulong ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng D T I, D O S T, at saka DOLE. Basta ang alam lang ng ano, ang water lily at saka water hyacinth, iisa. Pero sa aking pagkakaalam, ewan ko kung tama ako, ang water lily medyo maigsi siya na parang may belly. Medyo mataba yung ano, pero maigsi siya. Ang water hyacinth mahaba, diretso. May sukat kaming sinusunod kasi yung mga kliyente namin, may sukat sila ibinigay sa amin. Gaya ng dapat ang haba niya, twenty-eight inches pataas. Ngayon, yung taba niya, pag binuka yung pinaka-base, dapat two inches minimum. May mga kasama kami rito na sila nangunguha ng water lily. So alam na nila kung ano yung dapat kunin kasi pinipili yun. Hindi lahat ng water lily ay pwede. Una, harvesting. Pagkatapos ng harvesting, drying. So after ng drying, sorting. Pipiliin doon yung maliliit at saka yung malalaki. Yung malalaki, siyang ginagawa naming pag may umo-order sa amin nung yung may sukat na sinusunod. Ngayon, yung maliliit, siyang ginagawa naming mga banig o yung water lily mat. Pwedeng bags, wallets, marami, marami. May wallpaper. May ginagamit kami machine na nagpa-flat ng water lily na siya namin ginagawang bags o sa wallet at saka sa mga banig. Meron din kumukuha sa amin mga raw mat, gaya nung binubuka lang yung water lily o kaya yung defibered water lily. Kasi may kumukuha sa amin sa Valenzuela, Laguna, sa Cavite.
Ang Cardona ay nakilala sa paggawa ng mga produkto na gawa sa water hyacinth. Dahil dito, all year round, wala, hindi nawawala ng water lily. Made to order kami. Tulad po ng D O S T, may order po sa aming labinlimang bags. Mas mapalakas pa namin ang, ang water lily. Mas dumami pa ang gumamit. Mas dumami pa ang makinabang.